C C S two. Ito, iba to eh. I'm not sure kung ano tong...
Shell Recharge. Testing namin itong Nissan Leaf kung pwede mag-charge. Dito, kung sakto, kung sakto siya. Okay. So, we are driving Nissan Leaf, zero emission.
Ah, solar pala to. Kaya libre. Kaya, kaya ano siya. Excuse me.
Ah, solar, no?
Stop!
Yan. So, nandito kami sa Shell Mamplasan. Kung pwede ba si Nissan Leaf.
What did you say?
So, para sa may mga Nissan Leaf, subukan na namin.
Magkano?
Hmm.
Itong malaki twenty-eight per kilowatt hour.
Ah, per kilowatt hour na to.
Magkano to, sir?
Dati per minute.
Dati per minute.
Ah, binago na. So, thirty-eight per kilowatt hour.
Itong kabila, twenty-two.
thirty-eight pesos per kilowatt hour.
Itong quick charger, yung D C.
Ito, thirty-five.
D C thirty-five.
thirty-five itong isa. Yung malaki. Yung fast charge.
Ito,
Ayan, twenty-two.
twenty-two. Okay. Okay.
thirty-five pesos.
Oh, sorry, twenty-eight.
Per kilowatt hour.
Ayan, twenty-eight.
Ulit, sir. Last na tayo. Itong malaki ay thirty-five
thirty-five.
Pesos.
pesos.
thirty-five per ay, kilowatt hour. Per kilowatt hour.
Per kilowatt hour.
thirty-five pesos per kilowatt hour.
Ah.
Okay? Ito,
Yan, twenty-eight.
twenty-eight pesos per kilowatt hour.
Per kilowatt hour. Per kilowatt hour.
So, kung forty kilowatt hour tayo, tapos thirty-eight pesos, times times.
Sherwin, ah, relax.
So, most likely, ganun yung lalabas.
Oh. Oh.
<laughs>
So, three eighty times four.
three, hindi, thirty-eight times
forty. O three eighty times four, it's just the same.
four. Tap, tama, tama, tama.
<laughs>
<laughs> Ang hina sa math. <laughs>
So, bali, four, twelve, sixteen.
one six. Pangalan mo, mga one six, one six, pero three hundred thirteen kilometers, three hundred thirty kilometers na, no?
one six, more or less one six. Pero pasok siya. three hundred eleven.
three hundred eleven, no?
I'm not sure. Kasi C C S two eh. May CHAdeMO ba dito? Hmm? CHAdeMO? Wala.
Pero tingnan natin kung magsasakto talaga. Ayun, may operator para at least actual. Pakita natin.
Hello.
Yan.
May, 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 uh, may CHAdeMO. Ano na? CHAdeMO. CHAdeMO.
Sige sir, patesting nga sir kung pwede nyo.
Yung, yung, yung kung ano yung kakasya doon.
Uh, kung ano yung kakasya.
Wala siyang, walang kakasya dito, sir. Na ano sa atin.
Wala kakasya. Pwede makita na lang para for the...
Para lang,
For the vlog.
For,
para lang may patunay.
For the vlog.
uh, para may patunay sa itong mga bossing. So ito yung saksak na yan.
Yan.
So ito yung saksakan. Okay. Ito.
So, Kakasya, sir.
So wala.
Sa Shell.
Wala dito.
Ito type two, yung type two po, sir.
Ito, ano ang type to? Type two?
Opo.
Hindi, hindi ina-advise nila kasi
Ayan.
Yung isa, C C S.
Ito naman.
type two, C C S yan.
May mga adapter pero hindi advisable, no?
Hindi na rin ina-advise sa Nissan eh.
Hindi na, sir.
Sa inyo rin eh, no?
Sa sa inyo rin hindi rin advisable yung adapter.
Ayaw din.
Okay, so most likely, ay ito.
Ito, C C S two.
C C S.
C C S two. Okay. So most likely, yung mga ganito, hindi rin advisable sa ano? Sa adapter. Ito eh.
Ito, sir, kahit wala nang adapter to. Usually, nakakailangan ng adapter.
Ito sir, paano itsura? Pati nga itsura nito.
Parehas lang yan.
Parehas lang din, sir, dito.
Ah, ah, para C S S two N B lang.
Pagka lang yan,
Okay. Sige, sige.
Para magkabilang slot.
Wala. Walang, hindi, hindi, hindi pwede.
wala.
Pero at least, alam natin. Sayang.
Tutulak na natin pag nabutan tayo ng charge.
Pero abot yan doon, sir.
Ikaw na ba magdadrive? Subukan natin.
Hindi, pag sa Manila na si Sir Ricardo.
Okay na. Thank you.
Dito lang dito.
Pag napaglabas natin ng S Expressway, yun na yun, sumandre.
Lahat ba ng Nissan, sir?
Yung presyo, okay lang yun.
thirty-five, sir.
thirty-five saka
Sa C C S. Sa one eighty.
ah.
twenty-eight sa twenty-four per kilowatt.
Ah, okay, ganun talaga. Hindi, oh, sige, sige. Nagbabago ba? Nagbabago ng price pag nagtaas si Meralco?
Hindi na. Ay, depende, sir. Kasi sila, wala pa akong na-experience.
<laughs> Wala pa rin experience. Pero matagal ng thirty-five saka twenty-eight to.
Opo, matagal.
So ito type two.
Opo. Ito, C C S two.
Ito C C S. C C S two.
C C S.
Yan. Hindi pwede yung chat. Chat mo kasi kami pala. Okay.
Sayang. Yung, yung bagong area, yun ang
Hmm.
Siya, ah, ganito.
Yung area na lal- lal- lalabas ba? Wala pa, no?
yung sa atin, baka hindi pa, hindi ko pa alam
Dati,
Hindi pa.
kung may
Wala pang ano, wala pang update.
dati naman, sir, nag-authorize sila ng may adapter.
Ano ba, sir? Extreme? Di ba e-power?
Dati pwede may adapter.
Kaso may nangyari dun sa China na incident yata.
Ah, so gas power.
Huwag na banggitin yung brand kung ano man yun.
Anong brand?
kakasabay mo.
<laughs> Okay. Uh.
one seventy-eight.
So hindi pala to, hindi hindi pala ito.
Ilan ba ito? sixty plus. sixty.
Sa Meralco mismo.
So mga around less than twenty kilowatt hour.
So ito pala pang ilaw-ilaw lang to. Kala ko itong solar na to dito kumukuha.
Magkano around?
thirty-five, thirty-eight.
Mura pa din. Okay. Mamaya na, mamaya na.
Nasa Nissan Mantrade tayo.
Kasi muna kami. Tutu kasi kailangan ko turuan mag ano itong mga to.
Ayan. So ito yung charger. Saan kayo magkakano na? Kayo magkakabit na.
C R muna tayo. Mamaya, mamaya na yan, mamaya na yan.
Eh, pero C R muna tayo.
Ay, hihina ako. Para maganda yung... Oo, oo, oo.
Ayan.
Magbibigay bogay muna kay Maui.
<laughs> Hindi ayaw mawala eh. So, nasa Nissan Mantrade tayo. Ayan. So yung Leaf nandoon. Ayun oh. Cha-charge natin mamaya para matuto tayo kung paano mag-charge. That one. Okay. <laughs> Ayun na. Success! <laughs>
Ako na naman.
So sa Mantrade, oh, si guard yung nagkakabit niya, no?
Parang cellphone lang naman to. Ano yung tinatap niya?
May card yan, may card yung tinatap dito. Pero hindi lahat may ganyan eh. Ayan, pag nag-okay na yan, saka pwedeng tanggalin yan. Yung sa demo. Sa demo kasi tayo, ayun.
Ayan, sasaksak lang yan. Okay na. Ayan, makikita dito kung charging na. Ayun, oh. Itong part na to.
Okay.
Hmm.
Ayan na siya, gumagana.
Ah, sige sir, thank you.
Thank you. Sir Carlo! Hindi, ako muna, picture mo muna ako. Ano, group, grouping muna tayo.
Hindi ko na napakita sa inyo, sorry, kinalikot ko. So dito, sa vehicle settings, ayan. Sa settings, ayan, may E V settings tayo. You know, dito. Ayan. Um, E V settings. So ito pwede mong i-lock. Ayan. Charging connector, yeah, may lock siya. Ayan, oh. Para ma-lock mo dun. May pwede namang auto. Ayan. So may lock siya. Okay. Then also, makikita mo rin dito yung battery. Lipat natin. This one. Hmm. Ayan, okay. So sinasabi dito, estimated natin ang time para mag one hundred percent is seventy-five minutes. Dito, dahil di naman, di naman full, di naman kasi low bat talaga eh, fifty-six percent eh. Oh. Estimated time niya para mag eighty percent is twenty-three minutes. So sinasabi dito sa part na to. Ayan, okay. Ay, nadagdagan, no? From one sixty-six naging one fifty-seven siya. Nakita niya ba? Okay? Ayan, dadagdagan siya. So, let's wait. Anong oras na? one thirty-eight. Okay? So, pag pinatay siya, nakikita mo nakalock, oh. Ngayon, tatry namin. Habang naka-charge, kung mag-i-start ba siya? Siyempre, tap, siyempre, tapak ng preno. Then, start. Start ba? Hindi.
Aircon. Aircon.
Hindi siya nag-i-start, pero try sa aircon.
Ah, nag-open.
Malamig, no?
Malamig, malamig. Gumagana.
So, ibig sabihin, pwede kang, hindi mo siya mai-start, hindi mo siya mapapa, yung parang mag-move siya. Pero pwede mong i-activate yung aircon
Para habang naghihintay.
habang nag-aantay ka. Kasi, hindi, for example, tama nga naman yung sabi mo, sa winter, no?
Oo.
Sa winter na nagcha-charge ka tapos malamig, so nagpapainit sila dito. Kasi pwede may heater to eh. Heating and H V A C to, heating and ventilation eh. Air conditioning system, H V A C. Yan, okay.
Yan,
Sir, saan ako dadaan?
So ito pala yung quick charge, hindi pala fast, fast charge.
Saan nyo gusto? Hindi ko alam, sir eh. Ang alam ko, Skyway lang alam ko eh.
Pwede tayo dito.
Yan. So sa Nissan Mantrade pala is quick charge na.
Tayo dito. Sige, turo mo lang siya.
Hindi ko mag-skyway ka, ka ano ka, kaliwa.
Sige. Kali- kahit saan ka dyan, pwede kang mag-skyway. Dito ang alam ko. Dito lang sa alam ko. Sige.
Sala mo na lang.
Public.
Sir Sherwin, pag fast charge, A C to D C?
Yes. Ah.
Okay.
<clears throat> Ito kasing ito,
So parang outlet.
Ang fast charge natin ilang oras yun, sir? seven hours?
sa, sa six to eight.
six to eight, no?
So parang sa outlet siya, sir.
Yung quick charge forty minutes.
Oo. Ha?
Parang outlet siya, sir. A C to D C.
Hindi, may sarili siyang ano rin. Ah, yung parang ginagamit natin sa A V S P. Yung sa pambahay, parang ganun din.
Mm. May sarili siyang para nakakonect na ano.
Asan na yung G- G A C? Ano?
Ayun. Ito pala, ito pala.
Ito, ito pala. <laughs> Ang layo nga.
Bakit? fifteen to twenty minutes. Anong gusto nyo? Halina kayo mga bugoy.
Let's go, Bugoy! <laughs>
Isa ko pag-post, isa ko pag-post.
Driving tayo. Ayan. So ngayon, um, uwi na. <laughs> Okay. So sana na-experience niyo yung ano. So ganun lang, ganun lang yung sa Leaf. Sarap, sarap i-drive. Para siyang, basta sarap, masarap is iba sa feeling. Talagang iba yung feeling ng electric vehicle. Yun. So kung may sakali, try nyo, try nyo mag ano. Try nyo sumubok ng mga iba, hybrid, electric vehicle, di ba? Iba rin yung hybrid niya, no, ah, ni Kicks versus ng ibang mga hybrid na katulad ng kay Toyota. E-power kasi yung kay Kicks eh. Yeah. So, yun lang and bye. So, next topic tayo siguro, balik tayo sa lessons. Okay. Three cylinder, paring order. Sige. Bye-bye.